Yan.
Lalagay ko naman na rin sa tulubak.
Today, nangunguha po kami ng mangga. May saging pa doon.
Baka kami eh, dinamay mo na naman sarili mo, hindi ka makasali.
<laughs> Yan, ito guys. Ang baba, pinipik lang ng gano'n, no? Nanlalaglag lang siya. Mango. Bastos naman ito.
Mami! Mami! Mami!
Ito, oh! Punuin mo to.
<laughs> Tinawa sa laki ako.
Yan, babaunin namin. Hayaan mo na yung maliit. Huwag mo na isalin.
Oh, ang takaw ah.
Yan, magpakabusog kayo sa Indian mango kayong dalawa. Eh, sa kanya na lang yung maliit dahil iuwi niya rin eh.
Ewa. Hindi mo na akong maawa.
O, hindi daw siya uuwi. Sasama daw sa atin.
Aray ko! Kasya pa sa amin ang isa.
Apa. Laki na lagay na ng box. Pag-iwalayin mo na lang para marami.
Oo, oh, naman ni Mami. Aba, hindi naman nangunguha.
Yan. Ayun, nahulog. Kuhanin mo.
Dito na ka.
Yan, ang baba. Ang baba, guys. Oh.
Nahuhubuan na ako ba?
Apakadami ng mango. Ito, mga nakatago. Ito. Iya, ito ang lalaki.
Bakanin mo!
Ay, ang, there is ants eh.
Nangungu. Kaya nga, kaya nga eh.
Eh, baka nga hilaw pa yung makuha ko. Dagtayan sa damit mo. Sige.
Run! Run away!
See? Kung gaano siya kababa, guys. Oh. May dagta pa.
Maliliit kasi yung nandun sa unahan.
Kaya nga. Ah, here.
Ano na akong mahawak? Oh,
Oh, napakababa ng Indian mango, guys. Ginaganon lang. Pinipik lang siya ng ganon.
ang dami nga. Ay, no.
Mariba lang na ba ito lahat? Ah, sarap manguha ng mango.
Bilisan mo na!
Mm, baba niya, oh.
Bilisan mo na! Yan na.
Abot na abot.
Matama kasi ang ako ko.
Yan yung dalawa. Ay, na may pansong. Ayun na yung may pansungkit, ah. Ba't? Ayun ang pansungkit.
Saan? Kaya ah, masukot ka naman.
Nabubulok lang.
Abutin girl.
Uy, yan, may ahas!
Mm, oh, si O A. Hindi natal.
Yan, near on the river. Yan. Ayun sabi yung pansungkit, nagpapakahirap sa buhay.
Hindi nga panungkit.
Ayan oh, nakahiga na yan.
Hindi nga panungkit.
Panungkit yan kaysa tatalunin mo.
Hindi nga rin panungkit. Pang ano lang.
So, tuktukin mo. Hoy! Ganunin mo lang. Hindi naman tumarunong eh.
Yan na. Ayoko na. Ang daming langgam nun.
Yan.
Nasaan na? Ang laki yan.
Ang batang matakaw ng Indian.
Oh, kalbo. Uh,
Kadiring wala.
ganda. Ito kasi yung tumpukan. Ang dami naman.
Pwede pa pati ito?
Ay, ang mga nakatago dyan, oh, mayroon pa rin.
May pati pa ito?
Oo. Kinuha ko yan eh.
Bulok ka manguha kung gano'n.
Ano ba lang yan? Ba't ito ayaw mo?
Alin?
Oh, shit. May lang yan.
Alin?
Ah.
Ang daming ang langgam.
<laughs> Dagtayan, kala mo ah.
Yung langgam kasi nang huhulog.
Yan guys, ang matatakaw ng Indian. Tina- Ow!
<laughs>
Shit! Ang sakit!
Lumayos ka kasi.
Sakit mga gatong ants, putik.
Kung hindi nangangagat, sarap niyan akyatin.
Marami ba ba?
Ito, tumpukan.
Nanghuhulog lang. Ba't kasi gusto mo pa yung tumatalon? Eto na eh, oh.
Aliliit pa nga.
Apakababa.
Sayang.
Hindi, marami nakatago talaga. Ay, tabi lang kami.
Tama na, tama na ba?
Ayan siya.
Baka sinasarap ka.
Ayan, dalawa. <laughs> May pabo pa.
Lagay mo dito ang kanto. Ulam. Dito.
Ayan guys, may pabo.
Nasaan yung aso?
Anong buko nila, oh, inaabot lang.
Oo nga, kuha pa mong buko yun.
Ah! Ang kitang bahay nila, oh. Kitang bahay ni Manong Kulas.
Bumili kami ng bagong tatlong rolyo. Pagkalakas-lakas ng